Hello po, ito po ang simbahan dito sa Balangiga, Eastern Samar. O, maganda. Ito po kami nagpasyal. Yan. So, yun sila Mami Mary. Yan sila. Ang laki ng ano dito, church. Yan, lalabas na ako. So, dito na ako sa labas. Ito yung bell na ibinalik dito sa Balangiga, yung nawala noon, yung tatlong bells. Ayan, oh. Napunta ng Amerika. <laughs> Amerika. Ayan, oh. Binalik dito sa Balangiga. Nung si President Duterte na ang nag-ano niyan na maibalik dito yung bells na nawala na tatlo. No, nung mga panahon pa ng mga Amerikano yan dito. Yun.